Tama ang nabasa nyo sa title mga man, kasi sa video na ito ay ipapaalam namin sa inyo ang 10 signs na makakapagsabing skater ka na nga. Kasama natin dito si Joshua Chavez, best friend ko yan mga man, at matagal ko na rin siyang kalaro.
Kamusta mga man?
So simulan na natin pre.
Let's go!
Tara! Okay, number 1, nagiging ayaw mo na sa mga guards at police. Ito yung mga tao <laughs> talaga na madalas sa ating sumisita sa mga spot natin at nakakabwisit talaga sila pre.
Oo men, naintindihan ko naman na ginagawa nila yung trabaho nila, pero minsan kasi ayaw lang talaga nila sa mga skater o sa mga ginagawa ng skater, which is nagiging reason na rin para kaayawan din natin sila.
Oo. Oh, pakonti-konti parang mawawala yung parang kagustuhan nyo sa mga guards at police kasi talagang sila yung number 1 talaga na sumisita sa atin eh.
Oo men, kasi men, di ba minsan kahit nakaupo ka lang, wala ka pang ginagawa, nakatambay ka lang sa spot, tas may skateboard ka sa paa, automatic men, papaalisin ka ng mga yan once na may spatan ka niyan man.
<laughs> Totoo. Totoo yan mga man. Okay, sa number 2 mga man ay naiinis ka na kapag umuulan. I mean, sino ba naman na matutuwa kapag umuulan, di ba? Sabihin natin may bubong yung skate park nyo o yung spot na pinapaglaruan nyo.
Oo.
Pero paano ka naman papunta dun? <laughs> O, paano ka rin pauwi?
Paano ka rin pauwi? Paano ka pauwi man?
Paano ka rin pauwi kapag umuulan? Kasi matik na eh, kapag umuulan, mababasa yung board mo, mababasa yung sapatos mo, di ba? At saka pag nag-i-skate ka habang umuulan, parang mapapawisan ka ng malamig eh.
Ay, to yan men. Talagang pag nagpawisan ka ng malamig, tanggal hot skate ka talaga.
<laughs>
Kaya pakonti-konti, mabubuwis ka lang talaga pag umuulan eh.
Oo, totoo. Sa number 3 naman mga man, gusto mo laging makatanggap ng stickers.
Ay, oh, wait ako muna.
<laughs> Sige, sige.
Kasi kapag napapansin mo yung sarili mo na nangongolekta ka ng stickers, ang ibig sabihin lang yan man, may tatakib ka sa board mo, o sa phone, or sa helmet, or sa kung saan man.
Oo. Oo, tama. Kasi parang tayong mga skaters kasi may lahi tayong vandalism ng konti. Pero yung stickers naman, parang vandalism din siya pero hindi siya illegal.
Oh, kasi once na kunyari, nagkabit ka sa mga pader, pag nasita ka naman, removable naman yung stickers eh.
Oo.
Pwede mo siyang tanggalin mga man.
Basta wag lang kayong maglagay ng mga stickers sa mga yun nga, public na lugar. Kasi kahit sabihin natin removable yung stickers, iba pa rin kasi kapag naaktuhan ka talaga nilang mismong naglalagay ng sticker.
Oh. Pwede ka naman magkabit sa mga poste, wag lang sa mga government offices or sa police station. Pero sino nga ba magkakabit sa police station, di ba?
<laughs> Sino magkakabit ng sticker sa police station?
<laughs> Wala magkakabit na man.
Grabe naman yun. Auto-kulong ka na mag-
Pagkabit mo pa lang, may posas ka na dito. <laughs>
<laughs> Okay, sa number 4 mga man, sabik kang makadayo sa ibang spot. Kung nakikita mo yung sarili mong gusto makipaglaro sa ibang lugar, eh malamang ay skater ka nga. Kasi tayong mga skater kasi, sabik tayo makakita ng mga bagong tricks, makatira sa mga ibang obstacle, makakita ng iba't ibang skater, at kahit papano ay mabago din yung atmosphere natin kahit papano.
Oo. So kung napapaisip ka na nga na Ano kayang feeling na nakakapaglaro sa ibang lugar? Well, magandang sign na yan mga man, na nagiging skater ka na nga.
Oh, yun yung maganda kasi kapag dumayo ka sa ibang spot, makakakita ka ng mga bagong trick, pwede mo yun i-apply sa spot nyo, sa local spot nyo. Tsaka maganda doon kapag dumayo ka sa ibang spot, magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan, ganyan.
Bagong kaibigan, saka makakapag-explore ka rin man.
Oh. Tama. Sa number 5 naman mga man, iba na ang tingin mo sa paligid mo.
Totoo men, totoo to men.
<laughs>
Kasi ang isang skater talaga, iba na talaga ang tingin niya sa paligid niya. Katulad na ng hagdan na to. Ang isang skater kasi, pag nakita ng ganyang bagay, unang iisipin kagad niyan eh, skate tricks.
Skate trick agad.
Like ollie, kickflip, tre flip.
And tre flip, oh. Ganyan din ako, pre. Kaya nga hindi nyo masisisi yung mga ibang skater. Kunyari, kasama nyo, skater, ano. Hindi nyo sila masisisi kapag bigla silang tumigil tapos tumitig sa isang hagdan, ganyan, rail, o kahit ano.
Oo. <laughs>
Malamang sa malamang, nag-iisip na sila o nag-i-imagine na sila ng skate trick nun.
Like men, kagaya na lang ng mapadaan ka lang sa mga handrails, tas kahit daliri mo lang, mapapagano ka bigla, di ba?
<laughs>
Kasi ini-imagine mo na ikaw na gumagawa ng tricks na yun, kahit wala ka namang hawak na fingerboard.
Okay, sa number 6 naman mga man, nagugustuhan mo na yung tunog ng skateboard. Kapag dumating ka na sa point na nagiging music na yung tunog ng skateboard sa'yo, kunyari yung pop ng board, power slide, tunog ng grind sa tracks, di ba?
Oo. Men, alam mo, recognize mo yan.
Kapag nagiging music na sa'yo yun, nagugustuhan mo na yung tunog, malamang nagiging skater ka na nga.
Yung tipong kahit maingay na yung paligid mo man, pero nare-recognize mo pa rin yung tunog ng skateboard.
<laughs> Alam na, <laughs> alam na, alam mo na, kasi
Ay, alam na, alam na. Alam na, once na may marinig ka na pop, automatic mapapasilip ka na lang kagad kung sino naglalaro eh.
may mga, oh, kahit sobrang ingay, may mga nagpapatugtog pa ng music, ganyan. Isang pop lang ng board, pak! Ay, may nag-i-skate dun, pre. <laughs> Oh.
Mapapasilip at mapapasilip ka talaga.
Okay, sa number 7 naman mga man, puro skateboarding ng laman ng TikTok mo, <laughs> YouTube, at Facebook.
Nanonood ka ng mga videos sa The Berrics, nanonood ka sa videos ni Troy Balatbat, puro yung mga Facebook friends mo eh, puro mga skater, eh malamang sa malamang skater ka na nga.
Oh, The Berrics. Oh. Oh, puro Facebook friends ko talaga, karamihan doon, halos 95% puro skaters talaga.
Ako rin men, pero kahit di ako nagti-TikTok, pag sa Facebook, halos lahat ng nagpa-pop up ng mga videos, puro mga skate reacts, skate videos.
<laughs> Oh. Oh. Oo. Kahit mga yung bagong ano ng Facebook, yung Reels, puro skateboard naman.
Sa Reels, lumalabas din na. Puro skateboard, kung hindi tre flip, mga bails, o kaya mga fun clips ng skatings.
<laughs> Oo. Kasi kunyari tapos ka na mag-skate, 'di ba? Siyempre nasa bahay ka na, hindi ka na makakapag-skate, pahinga ka na.
Oo, pahinga na eh.
Pero ang maganda kasi kapag nanonood ka sa mga ganun, magiging updated ka pa rin sa skateboarding tapos mamomotivate ka pa rin kahit papano, di ba?
Oo. Oo.
Okay, so number 8 mga man, sobrang mahal na mahal mo yung skateboard mo.
Yung tipong pag nagka-chips yung deck mo, ramdam mo yung pighati men, like,
Ah! Hindi lang basta sa chips man ah. Kasi, syempre pag nagka-skateboard ka, gagawin mo talaga lahat para mapaganda lang yung skateboard mo.
Oo.
Bibilan mo ng bagong deck, bibilan mo ng bagong trucks, papalitan mo yung trucks. Parang itatrato mo talaga siya parang girlfriend.
Lalo na kasi, tutok ka sa skate. Minsan, di mo naman naisip pa magjowa. Yun talaga yung automatic first girlfriend ng mga skaters eh.
<laughs> Oo, first girlfriend ng mga skaters, skateboard.
Skateboard, automatic yan, men. Automatic.
Kaya,
Kaya kung gano'n na yung nararamdaman yung mga man, ay isa ka na talagang skater.
oo, totoo. Kasi, hindi, matanong lang kita, di ba nag-unang skateboard mo?
Na.
Paano mo siya tinatrato? Paano mo tinatrato yung skateboard mo?
Men, yung tipong kahit hot skate na ako maglaro, yung talagang pag tumalsik sa akin yung board, hahabulin ko yan na sobrang bilis kahit mabilis din takbo niya.
<laughs> Hahabulin mo. <laughs>
Kasi iniiwasan kong tumama siya sa mga solid na bagay kasi automatic, men. Chips yan at medyo lumbay ka talaga.
Chips talaga.
Upo ka muna saglit <laughs> pag nagka-chips deck mo.
<laughs> Paano pag naiinis ka naman? Paano pag naiinis ka sa board mo?
<laughs>
<laughs> Siyempre, hindi natin maiwasan mainis sa tricks tapos oo.
Kasi, kasi minsan, di ba, hindi ka nakakabuo ng tricks, di ba? Yung tipong gigil ka na yung gusto mo ipalo, tas isipin mo, mahal to, mahal to.
<laughs>
Tsaka isa pa, mahal mo rin yung board mo, kaya presyo rin, mahal eh, parehas mahal eh, kaya
Pare <laughs>
kalma na lang muna.
kalma na lang muna eh,
Isipin mo na lang muna kung paano mo mabubuo yung tricks ulit.
kasi hindi lang mahal yung skateboard, hindi lang mahal yung presyo ng skateboard, mahal mo rin yung skateboard mo. Kaya pag-aampasin mo na, iisipin mo na, ano na, bibili na naman akong bagong board, magkaka-chips na naman to, wag na lang.
<laughs> Kaya, man, stop it.
<laughs> Stop it.
<laughs> Get some help.
Get some help.
<laughs>
<laughs> Okay, sa number 9 naman ay nagiging manhid ka na sa katawan mo o sakit sa mga katawan. <laughs>
Yung tipong di mo naramdam na may sugat ka na sa siko, may dugo ka na sa palad, hindi mo ramdam yan, men, once na nakafocus ka na sa skate.
Oo. <laughs> Oo, tama. Kasi tayong mga skater kasi, ano eh, parang delayed yung reaction ng katawan natin sa mga sugat.
Oo.
Hindi, oh, kumpara sa mga normal na tao na kapag nagkasugat sila, nagka, ano sila, gasgas sa katawan, iindahin nila agad yun, pre.
Pagdating sa mga, oo. Oh, parang big deal sa kanila yung mga ganong <laughs> sobrang liliit na mga sugat.
Sobrang big deal. Parang ang big deal talaga sa kanila. Napakataas ng pain tolerance ng mga skater talaga. Hanga ako sa mga skaters na kahit sugat na sugat na sila, may mga pasana sila sa katawan, tuloy pa rin.
Oo, men.
<laughs>
Yun yung mga sinasabi nila mga hardcore.
Oo.
Pero men, iba pa rin talaga pag serious injuries na.
Oh, iba talaga pag serious injuries.
Iba pag serious injuries na.
Katulad ng mga sprained ankle, ganyan, bali sa katawan.
Matatapilok. Kasi kahit sabihin mong hot skate na hot skate ka, once na natapilok ka, automatic men, mapapahinto ka talaga ng skate.
Okay, last at number 10 mga man, nag-e-enjoy ka mag-skate.
Oh, iba pa rin kasi man yung feeling na nag-i-skate ka dahil gusto mo lang, kumpara sa nag-i-skate ka kasi gusto ng isip mo at saka gusto ng puso mo man.
Tama, tama mga man. Kaya nga pansinin nyo kapag nag-i-skate ba kayo, ano ba, nalilimutan nyo ba yung problema nyo? Nasa-satisfy ba kayo kapag meron kayong bagong trick na nalaland?
Kaya men, minsan nga men, napapaisip ako na kahit talagang pag tumanda na ako, gusto ko mag-i-skate pa rin ako. Balak ko nga, pag nagkaanak ako, gusto ko pati yung tuturuan ko eh.
Oo, totoo. Parang yung future mo, parang hindi pa rin mawawala yung skateboarding.
Gusto mong i-apply yung mga natutunan mo sa pag-i-skate dun sa anak mo kasi alam mong sobrang nakaka-enjoy talaga mag-skate.
Totoo, ganyan.
Hindi lang naman kasi tricks ang usapan pagdating sa skateboarding, men. Iba pa rin talaga yung bond, men.
Oo, yung bond talaga.
Yung bond talaga.
Kaya kahit beginner kayo o kahit matagal na kayo nag-i-skate, enjoy lang mga man. Kasi yun talaga, dun, hindi lang sports yung skateboarding eh para sa amin.
Hindi lang.
Ano siya eh, bond siya talaga at pagkakaibigan at memories.
Hindi mo lang siya mabe-base as a sports lang, men. Iba pa rin talaga ang skateboarding kaysa sa mga ibang sports. Hindi ko naman sinasabi na yung mga ibang sports eh wak. Talagang iba lang yung bond pagdating sa skate.
Yun ang 10 signs na makakapagsabing skater ka nga. Salamat sa panonood mga man, at kung gusto nyo pa ng mga ganitong usapan, ipaalam nyo naman sa amin sa comment section. At yun lang, ingat kayo at skate safe.
Skate safe.
Skate safe mga man.